This time, magluluto muna ako ng kaldereta. Pero habang nagluluto ako, mag-storytelling muna ako sa inyo. Pero hindi ko alam kung storytelling to siya.
Auch diese Fabrikszene verweist auf die Logistik der Nazis.
Baka matatawa pa kayo or baka joke to, hindi ko alam.
Und
Isang mag-ama na nagmula sa ibang bansa na nakatira sa Germany.
Man sieht Flaschen auf Verarbeitern, die in einem Becken mit einer Art in der sie gekocht werden.
Isang araw, itong anak niya ay masakit ang tiyan.
Und sie kommen in Form kleiner Krebse wieder raus. Diese Informationen
Sobrang natakot ang kanyang ama kaya tumawag siya agad ng doktor. Sabi ng kanyang ama doon sa doktor,
Der Rest von uns arbeitete mit dem Bohrmesser auf den Zuckerrohrfeldern.
"Doktor, ang anak ko ay may sakit."
Wir waren Unterschied sind die
Tinanong ng doktor kung ano ang sakit ng kanyang anak.
Quote
Kinausap niya ang kanyang anak ng German. Tinanong niya ang kanyang anak.
Sie kaufen uns nicht.
Sabi niya, "My son, was haben du?"
Wir kaufen.
At sinagot naman ito ng kanyang anak ng diretso, "Papa, ich habe Bauchschwanger. Aray Papa, ich habe Bauchschwanger." Sobrang nataranta ang kanyang papa at sinabi niya agad ito sa doktor. Sabi niya sa papa niya, "My son, haben Bauchschwanger." Nagulat ang doktor, bakit sinabi ng papa na ang kanyang anak ay pregnant? Kasi ang Bauchschwanger sa German is pregnant. Nagtanong ulit ang doktor, "Ano ba ang anak mo? Lalaki o babae?" Sinagot ito ng ama. Sabi niya, "My son, haben Bauchschwanger. My son have haben ein Penis und zwei Eier." At ang ibig sabihin nito sa Tagalog ay ang anak ko ay mayroong utin at dalawang itlog. At pinaliwanag ito ng doktor sa kanyang ama, ang anak mo ay hindi Bauchschwanger. Siya ay mayroong Bauchschmerzen, na ang ibig sabihin sa Bauchschwanger ay pregnant. At ang ibig sabihin naman sa Bauchschmerzen ay masakit ang tiyan. Sabi ng kanyang ama doon sa kanyang anak, "Was haben du, my son, was haben du?" Sumagot ang kanyang anak ulit, "Papa, ich habe Bauchschwanger, Bauchschwanger, Papa, ang kulit mo, ich habe Bauchschwanger." Sinagot siya ng kanyang ama ng pagalit, "Hindi Bauchschwanger, Bauchschmerzen, my son, Bauchschmerzen, hindi Bauchschwanger."
Sabi niya, kumilos ka at nang pumunta na tayo ng doktor. Bauchschmerzen, hindi Bauchschwanger.
Mm.
Ito ang kwento ko. Hindi ko alam kung nakakatuwa o hindi. At ito ang luto ko.